Tignan nyo guys yung computer kung ano itsura. Tinatanggal ko pa lang siya. Basa ang computer box. So ito guys yung sasakyan, binidyohan ko para makita nyo yung usok. Kaso hindi masyadong klaro yung itim na usok. Gawa ng tanghaling tapat yan sa around 12 o'clock. So mapapansin nyo pag nirev yung gasoline yan, sobrang itim lang nalabas. And ang isa pang issue dyan guys is naglo-low power yan. Up and down ang kanyang idle and nasa ano lang siya, 500 idle lang yung. Okay guys, good day guys, Mac Garage again. So today guys, meron tayong Hyundai Accent. So ang issue nyo guys, naglo-low power and may check engine light, and then kung mapapansin nyo yung kanyang O2 sensor, ayan. Pati yung lower bank niya guys, ganito rin. Medyo malagim yung nangyari dito guys. Ikukwento ko sa inyo guys mamaya. Sa ngayon, babaklasin muna natin yung kanyang catalytic converter. Lilinisin natin yung catalytic converter. Okay. And then, silipin natin yung mga spark plug. Silipin natin yung throttle. And yung kanyang PCV valve is sira rin. Kaya siguro medyo matigas yung preno niya. So ayan, simulan natin guys. So ayan. So kaya natin tatanggalin yung spark plug kasi gusto ko makita kung ano yung resulta ng sunog niya. Kasi grabe oh. Okay guys, so tatanggalin natin yung catalytic converter. Yan. Diyan niya nakalagay, malamang. <laughs> So wala nang spark plug yan. Okay, tinanggal na natin. And then ito yung kanyang mga O2 sensor, oxygen sensor, bank 1 and bank 2. Ayan ang itsura nila. Super itim. And yung apat na spark plug. Ayan. Super itim din. And yung kanyang catalytic converter, ayan, ibaba na rin natin. Ayan, sobrang itim din. Ayan.
Hindi ko alam kung kita nyo. Ayan. Ayan. So, tatry natin linisin. So, ang cleaning procedure ko dito guys is lalagyan lang natin ng detergent. Bababad lang natin. And then after nyan ng detergent, matatanggal na yon. Papakuluan naman natin siya ngayon. Pag napakuluan na natin, balik tayo ulit sa detergent. And then, patuyo na tayo. Okay na yon. So, since bago pa naman yung sasakyan, hindi pa yan katulad ng mga lumang sasakyan talaga na or matataas na milyahe. Kasi yung milyahe nito is mababa pa.
Dito, dito, dito isa, isa.
Okay guys, so nakabit na yung mga auto sensor, kabit na lahat yan. Eh, kakabit din natin yung sakit nito, pero lilinisan muna natin kasi basa siya na ang langis. Okay guys, so may malungkot akong balita dito sa sasakyan na to. So kaya pala siya guys, naayos ko na lahat, na-check ko na, compression test ako, chinek ko yung mga injector kasi baka nagbubuga ng maraming oil, maraming gasoline yung ano, yung injector, o kaya sira yung map sensor. Cleaning ako ng throttle body, palit ng spark plug, kinlean ko na lahat. So ganun pa rin. So dito na ako ngayon sa computer. So tinignan ko yung computer. Tignan nyo guys yung computer kung ano itsura. Tinatanggal ko pa lang siya. Basa ang computer box. So ayun nga, ang sabi naman ni client, dahil nga yun, nagpalinis siya, ayan oh. Ayan, grabe oh. Ayan guys ha. Oh.
Tignan nyo naman yung different ng isa sa kabila. Ito yung dry, ito yung ano. So babaklasin ko muna yung computer box nito. Ayun yung pinaka-bad and sad moment niya. Ay guys, so baklasin natin yung computer box. Ayan. Kita nyo naman, makintab. Nandito, dry na dry. Ayan. So nilinis ko na rin yung mga ano. Babaklasin natin guys, subukan natin kung anong magagawa natin dito. Kung walang pumutok, so cleaning lang tayo. Kasi parang yung ano sa kanya guys, hindi naman siya water. So malalaman natin yan. So yan, nabuksan na natin yung computer box. So wala naman tayo nakitang damage guys. Damage guys. <laughs> Damage, pero nakita mo, nag-penetrate sa loob yung panglinis ng engine. Ayan o. Ayan, basa. Ayan. Ito yung parts na yan. Ayan. Basa. Basa. So, tatry lang natin munang linisin. Okay. Tapos, yan, ibabalik natin. Sana ayan lang. Kasi wala naman ako nakitang ano, wala naman ako nakitang putok. Ayan oh. Naglaway oh. So, pwedeng nagga-grounded yung dahil sa mga parang langis eh. Parang langis yung mga nakapasok. So, ayun guys, try natin linisin and then subukan natin ulit ibalik and then try natin ulit patakbuhin yung sasakyan. Sana mag-success tayo para hindi na gumastos si client. So, sprayan natin muna ng CRC. Ito lang yung panlinis na siguradong malilinis yan.
Update ngayon sa Hyundai Accent. So ayan, stable yung RPM niya, malamig, hindi mausok. Okay guys, so test drive natin tong Accent na ginawa natin. Ayan. So far, maganda yung response ng kanyang engine, malamig yung aircon. Hindi naman tayo nagkaroon ng problema sa idle. So far, yung idle niya is good. Ayan, ganda. So, I don't have issue guys. Ang successful ang ating ay park na tayo. Okay guys, so nandito na ako sa computer. Papahinga and then ine-edit ko rin yung picture, yung video na ginawa natin dun sa may Hyundai Accent. So napag-base na tayo and nakuha na rin ni client yung unit. And nag-ano siya, nag-test drive siya. Siguro mahigit 30 minutes kami nagkwentuhan habang tinetest drive niya kasi gusto niya raw talaga makita kung ano yung result ng pagkakagawa kasi may experience na siya sa unang gumawa noon, hindi naman na matino. So actually, ako rin, ginawa ko na lahat. Kumbaga, lahat ng mechanical, sinubukan ko nang ayusin. Sinubukan kong linisin yung mga dapat linisin. Pinasukan na natin <clears throat> ng computer, check natin. Ayun nga, ang lumalabas lang sa computer is low power. And yung aircon niya, kasi yung aircon, yung pressure sensor is sira. Now, ginawa natin yung aircon, and so yung natitira na lang yung pinaka main issues. So, nagawa naman natin na yung main issue. Ayun nga, nakita natin ang problema is yung mismong computer box. May pumasok na parang langis or hindi ko matukoy kasi wala rin siyang amoy eh. Pero para siyang oil.
Parang oil. Hindi rin siya oil ng engine, pero pumasok doon sa kanyang harness. And then yung oil, hindi naman din siya galing mismo sa computer box o pumutok yung mga, kasi minsan merong ganon. Pag pumutok yung mga parts, nalimutan ko yung parang mga tower na parts. Pag pumutok yun, naglalangis din. Pero wala naman siyang nasirang mga ganon na parts. So malinis naman yung loob. Talagang nanggaling lang yung oil dun mismo sa may harness. So ayun, nakuha naman natin sa paglinis lang. Kasi kung talagang nasira yon, eh mahirap maghanap ng mga parts no, ng mga parts ng computer box dito sa Saudi. So ang gagawin lang namin doon is papalitan mismo yung buong computer box or bibili siya ng computer box dun sa second hands and then tatanggalin namin kasi Hyundai at saka Kia mahirap mag-coding sila eh. Kailangan namin ng kakilala dun sa loob ng Kia para magbigay sila ng code para ma-adapt namin yung bagong computer box na ilalagay. So ayun, overall naman okay na okay na. Happy na si client and yun, pwede na na-release na natin sa sasakyan and then yun, nakatipid din siya. Ayun na lang guys, hanggang dito na lang and see you again. Bye.